Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong ko. Ay, andyan pala kayo. Alam niyo ba na hindi mawawala sa bawat kasiyahan ng mga Pilipino ang karaoke? Well, bakit kaya? Alamin natin yan dito sa Question Mark. Bakit hindi mawawala sa kulturang Pilipino ang karaoke? Para mas maunawaan natin ng mabuti, balikan natin ang nakaraan, ang kasaysayan ng karaoke. Pabili pong ay... Noong late 1950s, isang American TV show mula sa NBC ang nagpasimula ng isang interactive TV program kung saan punong-puno ito ng musika. Ito ay ang Sing Along with Mitch, hosted by Mitch Miller. Si Miller bilang isang singer, musician at producer ang nakaisip na lagyan ng mga lyrics ang kanilang inaawit kasama ng kanyang orchestra para ang kanilang viewers ay makapag-sing along habang nanonood sa kanila. 1967 nang naimbento naman ang SparkoBox. Ang tao na nasa likod nito ay si Shigechi Negishi, isang electronics factory owner na isipang maglagay ng microphone amplifier at mixing circuit sa isang 8-tape decks. Kumbaga, siya ang unang nakagawa ng prototype ng karaoke. 1970s, mas naging kilala na ang karaoke machine dahil kay Daisuke Inoue. Siya lang naman ang nag-record ng mas maraming instrumentals ng mga kanta at ginawan din ng iba't ibang keys para raw mas madali itong kantahin ng mga tao. Dito niya naisipang gumawa ng coin-operated karaoke machine na tinatawag niyang Juke 8. Ang karaoke ay kombinasyon ng dalawang salitang Hapon. Ang kara na ibig sabihin ay empty o wala, at ang oke ay mas pinaikling salitang Hapon na okesutura na ang translation sa Ingles ay orchestra. Bagamat dalawang Hapon na ang nagpasimula nito, hindi nila na-register ang patent ng karaoke. Kaya naman noong 1975, dito na naimbento ang mas pinagandang karaoke machine na tinatawag na Karaoke Sing-Along System. Ang Filipino inventor nito ay walang iba kundi si Roberto Del Rosario, ang tanging holder ng patent at ang dahilan bakit ito ay sumikat sa ating bansa at lalo pang lumaganap sa buong mundo. Sa isang artikulo, binigyan din ito ng pagkahilig nating mga Pilipino sa musika ang siyang ugat bakit naging parte na ng kulturang Pilipino ang karaoke. Fun fact, tinaguriang karaoke capital of the world ang Pilipinas. Kaya kahit mga foreign celebrities ay talaga namang humahanga sa ating mga Pilipino dahil sa galing natin sa pag-awit.
And Filipinos are the best singers in the world.
Yes, no, they do.
No, honestly, they have the best voices too.
Been out to the Philippines many times touring. The voices that come out of the Philippines are incredible.
Yes.
Some of the best singers I've ever heard.
Grew up singing karaoke, Filipino family, so.
Sofronio Vasquez, and I am from the Philippines.
Very excited to do some work with you.
Are you Filipino?
Yeah, I'm Filipino.
I knew it! And what's your name?
I am Marie Dedi, Maureen Laraco, but they all call me Maureen, and I am from the Philippines.
Kayo ba? Ano ang pangmalakasang karaoke song ninyo? Share nyo naman!
Uy, tagay na.
Taas!
Question mark.